Ito talaga yung bahay na nag-capture ng aking atensyon. Guys, nag-uukay kami sa Paete, Laguna. Napadaan po ako dito sa bahay na ito. Sa lahat ng nadaanan kong bahay, ito talaga yung aking type. Kasi yung ibang mga bahay, mga modern house na, di ba? Pero ito ninyo naman, tingnan nyo, ang ganda. Yung gate nila, look. So dahil makapal ang mukha ko, sinilip ko talaga tong bahay. Tapos <laughs> nakita ko yung may-ari. Sabi ko kung pwedeng makabideo. Ayan, ito yung bahay niya. Ito sa ate.
Pumasok ka doon sa loob.
70 years na daw yung bahay nila. 70 years. Titignan ko po, ha? <laughs> Ang kapal ng mukha ko.
51 na itayo.
<laughs> Tingnan ko po ito.
5 na.
Ang ganda.
Marami pa na rin nakita.
Ay, may kasama na pala itong swimming pool. Nakakapag-swimming pa po ba kayo? Siya po ang may-ari.
Ano naman, pag ano. Maupo ka dyan.
<laughs> Kasi pag ako hindi ako maalam lumangoy eh. Guys, may swimming pool sila. Ang ganda ng bahay nila, oh. Wow. At may swimming pool. Oh, tingnan nyo. Ganda. Kasi nasilip ko pati sa loob ng bahay niya may mga...
Papasok ko sa loob.
Pwede pong pumasok.
Oo naman.
<laughs> Guys, hindi ko po sila kilala. Nagtsatsyanggi lang kami. Tinan nyo dito sa labas. Tiyanggian to.
Yata, tingnan.
Yan. Pero pinapasok nila ako sa bahay nila para makita.
Sarado lang yun.
Wow, napakaganda. Ay, ang ganda ng bahay. Ay, tiya, ba yung napakaganda ng bahay? Mukhang ganda ng bahay, hindi. <laughs> Oh my God. Ito talaga yung mga gusto ko, mga ukit. Ano, nabubuhay yung dugo ko sa mga ano eh, sa mga ukit, ganan. Ganda ng bahay nila.
Hindi
Tignan mo yung kisame nila, ang ganda, grabe. Ang mga painting, may nakalagay pa talaga. Ano ba to? Showroom? <laughs> May talaga, do not touch. Oh, kay ganda. Sila gumawa na tong painting, binili din.
Hindi po, gawa.
Gawa nila to?
Hmm.
Ah, nagbebenta sila ng mga pintor ang may-ari nito?
Nagpe-painting po yung
Artist?
pong bilas.
Artist pala ang may-ari nito. Kaya ganito yung bahay nila. Tingnan niyo naman yung kanilang kahit mga bintana nila. Ito ay kapis. Ang mga painting. Grabe, ang ganda. <laughs> Ay, ang ganda. Ang mga upuan. Sinauna din. Oh, tingnan mo. May ukit pa sa gitna ng table. Ay, ang gaganda. Hmm? Ganda ng bahay nila, ha? Talaga. <laughs> Alam mo, ang hirap nitong gawin. Ultimo nga itong mga kisame nila, ang hirap itong gawin. Yung mga painting nila. Ang gaganda.
Anyway.
Oh, may pag ganito pa. Talaga bang ano to? Bahay lang talaga to? Parang showroom, no? <laughs> Parang mga collection ng antique, tapos showroom.
Mahilig kasing mag-okasyon din eh, kaya yan.
Ah, ito naman yung table nila, guys. O, kanyang mga upuan nila. Parang mga sinauna pa talaga, mga sinaunang kahoy. Hmm? Ilan na nakatira dito? Madami?
Apat.
Apat lang? Tino, look!
Ah, CR.
Ang ganda!
Ito CR.
Pati CR nila. <laughs> Isipin mo, stranger lang ako, namimili lang ako to. Ang ganda na CR nila, oh, di ba? Inspired talaga. Parang sinauna to. Oh. Ganda.
Ay, di.
Parang medyo modern lang talaga yung kanilang toilet bowl, pero toilet bowl nila ay modern, pero yung parang ganito nila, oh.
Ari
Ay, ganda naman CR niyo, parang hindi nababasa.
ay shower.
O yung CR namin parang laging basang-basa. <laughs> Ah, bukod ang shower room, parang hindi nga naman mabasa yung kanilang ano, banyo.
Teka po, buksan natin yung ilaw para kita.
Let me have a look. Ay, eto medyo modern.
Ay, may damit pa pala doon. Huwag ibaba.
Modern na ito, modern. Ayan. Modern style. Ang ganda. Ang ganda ng table nyo. Ito bagay ginagamit nyo bagay itong table. <laughs>
Pag may okasyon,
Taga-Kalayaan lang ako. Ang hilig ko sa... May mga ukit din ako sa bahay. May mga painting din ako. Pero mahilig talaga ako sa mga sinaunang ganito. Sinaunang... Tingnan ko muna ito. <laughs> Namamalengke. Namamalengke lang baga. <laughs> Nag-ukay-ukay lang ako. Kasi nadaanan ko to sa mga nakita kong bahay. Sabi ko nga kay Tia, huwag na, nakakahiya.
kung gusto mo umakyat pa.
Sinauna din doon?
Oo. Halika. Nandito ka na rin lang.
<laughs> Ang kere-kere ko, kilig na kilig.
Kasama mo na umakyat. Pakisara na lang yung pwesto ko pagbukas, ha?
Kilig na kilig talaga ako pag <laughs> guys, sino niyo yung kanilang hagdan? O, lahat kahoy. Ay, sinaunang kahoy. O, tanam. Samantalang ko siguro kung sa inyo-inyo lang itong gantong mga kahoy, pinagiba nyo na. Pero tinan mo, ginagamit pa rin nila. Ay, ang ganda na. Ito yung second floor. Ang ganda din. Oh, ang ganda. Wala, okay. Para ka talaga nasa sinaunang panahon. Para kang nasa panahon ng mga Kastila.
<laughs>
Ano? Tapos yung mga tabla, oh.
Yun, may mga foreigner.
Ang titibay.
Sa may mga foreigner na
Napupunta rito. Diba? Sila man lang.
Australia, Australia tayo.
Paano, parang naglalakad lang sila tapos napadaan sila dito. Tapos gusto din nilang makita ganun.
Oo. Silip-silip. Oh. Nakiusap kung daw pwede nga.
<laughs> Ang ganda.
No? Okay naman.
<laughs> Ang ganda ng kwarto. Tignan niyo yun. Oh, dito na lang ako kakahiya. Oh, sinauna to. Ang ganda, oh. Anong tawag nga sa ganyan?
I want? <laughs>
Ang ganda eh. Ah, mahilig ako sa mga ganyan. Ah, ba't dalawa pala itong hagdan?
Oo.
Doon at saka dito.
Kaya pag malapit din, eh, di yan ka bumaba. Pag doon ka naman lang din eh, doon ka bababa.
Buti nga na-preserve nyo itong bahay na to. Kaya usually iba pinapag-iba na tapos
Pinalitan lang dito ito.
guys, mga modern na ngayon ang mga bahay. Pero, ano talaga, ang ganda talaga.
Siyempre, pinapalitan din nila yung iba, di ba? Ito, hindi na ito mga binubukbok, ano?
Ay, matagal na yan.
Matitibay itong kahoy na ito. Tamo, ito, yung mga pinagbukbukan, pero hindi na kinaya ito ng bukbok. Kaya, alam mo ba sa ganito, sa Putadero, ang daming tabla.
Mm.
Mga sinauna ding mga kahoy, mga sa ginibang building.
Mm.
Ang ganda ng CR nila, oh. <laughs> Ang cute eh.
<laughs>
Napaka-cute.
Lang, hindi nga naman ano. Yan ay terrace, winati lang.
Ganda.
Para may banyo rin sa taas.
Ang ganda, ganda. Nakakatuwa. Nakakatuwa ba nga ito? Tayo lagyan na ng walis tambo. <laughs> Ganda ng bahay nila. Napaka marami pong salamat sa may-ari ng bahay na to. Kahit di nila ako kilala, ako yung pinapasok nila. At ito po ay residential house. Hindi po ito ano, <laughs> pang public na kung pwede, kung sino-sino pwede pumasok.
Ah, oo.
Pero pinapasok nila ako sa kanilang private home. So, sino pong may-ari ng bahay na to? Salamat po. Shout out kay Sir... Sino pangalan nun? Kay Mother. Sino pangalan ni Mother?
Ay, di.
Ma'am, kay Ma'am Edith siya may-ari ng bahay. Titignan ko lang itong isang hagdan nila. Ay, ang hilig ko sa ukit. Ang mahal nga lang kasi ng mga ukit. Oh, sila nag-ukit nito? O binibili rin?
Hindi, bibili.
Pintor sila. Hindi sila mga wood carving, ano? Na mga na klase ng artist. Painter. Ganda. Ang ganda. Naiiba lang. <laughs>
Inaihi ay.
Ang ganda.
Inabot na ng pag-ihi.
Kaya salamat po sa may-ari ng bahay na to na pinapasok tayo para mabidyohan yung bahay nilang napakaganda. Gate pa lang, mamamangha ka na. O yan na. Sobrang ganda. Ako mahilig din sa mga ganito. Ganda, no? Beautiful. Mga kahoy, mga pinto, bonggacious.
San Juan po. San Juan.
Ang ganda, ang ganda. Mother, napakaganda ng bahay niyo.
Iba eh, talaga rin naman.
Sobrang ganda talaga.
<laughs> Ako dati mga Javier, si Rosie Javier, yung mga
Thank you po kay Mother sa may-ari ng bahay sa pagpapaakyat po.
Marivic Inocencio, mapapanood niya yung mamaya, eh, ano niya yan, ipopost.
<laughs> Lalagay ko sa... <laughs> Mamaya pa-post ko. Ang ganda. Thank you po ha. Maraming maraming po salamat.
Salamat po.
Maraming po salamat ate.
Okay, mahilig ba
Thank you so much.
Sige, okay.
Minsan, puro niyan, ay di ba graduhan mo ano ay.
Thank you po.
At saka yung mga nagpipilming na mga Santiago yung eskwela, Noli Me Tangere, nagkukudya sa bahay, oo.
Ah, dito? Ayun pala kasi nga ito ay parang ano, parang Japan, ay paano, ano nga ating Kastila ah?
Oo.
Spanish.
Parang, eh, saka sabi, para daw bahay ni Rizal.
Period, parang ganun pa ano.
Eh, ang bahay ni Rizal ay kuidado lang at pakapis ang gawan.
Oo.
Ayan naman eh. Ito, aba ko yung mga kanopi at kalahati.
Ito yung maganda. Ang ganda. Ewan kayo sa may ang ganda po. Mga okay, ang ganda. Buti wala nagsushooting dito.
Wala pa. <laughs>
<laughs> Pwede rin ito mag-shooting. <laughs> Yung mga sinaunang panahon, ano, mga ganon, ang tema.
Ay, nakikita ko sa mukha mo na talagang napakaganda.
Hindi plastic, ano.
Napakaganda ko doon. <laughs> Salamat po. <laughs> Napakaganda. Maganda lang po ang kalooban, hindi yung mukha. <laughs> Thank you mo, mother, ha.
Sige po, salamat.
Salamat po ng mabuti.
Na, kung narito yung kapatid ko, pumapalakpak ang tayo.
<laughs> Salamat po. Ang ganda-ganda po ng bahay niyo. Kami nga dumaan dyan, ha. Sabi ko kay Tia Madel, ano Tia Madel, gusto ko tong bahay nito kaysa sa mga nadaanan ko modern house. Mas gusto ko talaga to. Tsaka bibihira ang mga bahay na ganito sa panahon ngayon.
Ay ako, ay yung pamangkin ko, abay modern puti, parang White House. At saka, ay, sabi ganun na gusto ko. Eh, sige, sige,
Ay, sa ano po ba niyo gusto niyo, modern o ganito?
modern.
Ah, mas gusto mo na ng modern. <laughs>
Yung kapatid niya gano'n rin.
Oo, meron kasi iba-iba kasi tayo ng gusto ng...
Sabi ko, sabi mo, puputiin mo. Sabi ko, mga madumi.
<laughs>
Puti. Saka na pag nagsawa, di saka putiin.
At least meron kayong modern house, tsaka meron kayong parang itsura eh old house.
Tingnan mo naman yung mga yan.
Thank you po. Ganda nga po, oh.
Sabi <laughs> na yung apo, matatakot daw ito, tatay ng dadain.
Ganda. Ganda. <laughs>
At sabi, para daw yung gate, may magbibikti.
Ah! <laughs> Napakaganda po. Naku, napakaganda po. Mahilig po kasi ako sa arts.
Ayun na, kaya inilagay doon na, yan ay pangalan ng ama't ina ko.
Kaya ito para sa akin, isang napakagandang art para sa akin.
Pangalan ama't ina, at siya yun ay Adea family.
Napakasarap. Tsaka kayo, parang kayo lang may bahay na ganito dito, ah.
<laughs>
No? Kayo lang. Kahit sa Pagsanghan, mga modern house.
Eh, kaano-ano po niya si Inang Pani, Adia?
Aba, hindi. Aking bilas, hipag, asawa ni Kaka.
Sipag ko. Yun na may ang bahay na yun yung kapatid, yung anak, ay White House.
Ayun na, sa
Napupunta
Hindi na ako napapaligaw doon eh. Pero dati po, lagi po ako dati doon kasi kaka.
Aba, hindi mo na makukuha. Napakagandang bahay.
Gandang bahay.
Kulong na.
Ha?
White House. Pinaganda.
Na, ito na nga na.
Sinuklian na yung anak na bunso. Doon sa mga kapatid.
Si Ana?
Oo, si Ana. Yun. At saka yung bahay niya na yan.
Ganda. Ganda. Promise, ang ganda niya.
Yun na, mataas na yun.
Ganda. Thank you sa pagpapatuloy, sa pagtutour.
Sinuklian ni Ana yung
Thank you so much. Thank you po, mother.
Kilala ko po yun sila kasi dati ako magkakaka nila.
Thank you, ate. Thank you po.
Sige po, salamat.
Thank you po.